Guys, pansinin natin may isang grupo na naliligo. Mga kabinataan, guys. Ayan. At parang hindi na normal yung kanilang pagliligo, guys, kasi parang may nalulunod na eh. Pansin nyo ba? Ayan. Mukhang nilulunod naman nila ang kanilang kasamahan, guys. Bakit naman nila ito lulunurin? Kasamahan nila to eh. Ano ba to? Nagbibiruan lang. Ayan, kawawa naman. Parang pinagtutulungan siya, guys. Ayan. Wala siyang kalaban-laban. Mukhang pinagtutulungan siya. Ayan, buti na lang may to the rescue si kuya. Oh, ang bilis tumakbo at eto na nga. Ayan. Suntok agad. Ayan, buti nga sa inyo. Ba't yun naman kasi nilulunod? Kasamahan nyo yan eh. Ayan. Buti na lang talaga napansin. Kung hindi, kawawa naman yung isa. Wala man lang kalaban-laban sa inyong apat. Ay, kawawa naman. Ayan, thank you kuya kasi nailigtas mo yung isa sa mga kasamahan nila na pinagtutulungan nilang ilunod. At eto, gumaganti pa yung isa oh. Ayan. Ay, naku, thank you. Nailigtas din siya.